Mukhang tuluyan nang bumagsak ang imahe ng Goldilocks sa mata ng maraming Pilipino. Sa halip na umamin sa kanilang pagkakamali at humingi ng paumanhin, mas pinili nilang maglabas ng statement na sinasabing alam na nila ang pangyayari at tila ipinagwalang bahala ang damdamin ng milyong-milyong taga-suporta ng mga Duterte. Ang kanilang pahayag ay hindi lamang walang laman, kundi parang insulto pa sa mga umaasa ng patas na pagtrato bilang kanilang mga suki. Makikita ngayon ang epekto ng boycott mula sa dating puno ng tao. Ngayon ay halos walang pumapasok sa kanilang mga tindahan. Ang Goldilocks na dating pinagkakatiwalaan ng marami, ngayon ay unti-unting nilalampasan ng mga mamimili. Napakaraming netizens ang nagsasabing hindi na sila bibili kahit kailanman dahil sa pagiging bias at tila may pinapanigan ang kumpanya. Bukod pa rito, ang pag-uugali ng Goldilocks sa kontrobersyang ito ay nagpapakita ng kanilang tunay na kulay. Hindi nila iniisip ang kanilang mga loyal customers. Mas pinili nilang manatili sa kanilang politikal na paninindigan kaysa sa pakikinig sa kanilang mga mamimili. Kung patuloy nilang ipagwawalang bahala ang sentimiento ng publiko, malamang tuluyan na nilang mararanasan ang pagbagsak na sila rin mismo ang may gawa.
Mukhang pumunta ka sa The Hague, ha? At nagdala ka yata ng cake kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Naki-birthday ka pala doon, kaya ka wala eh, ha?
Eh, ang problema, pumunta ako sa isang bake shop, ayaw ipalagay yung pangalan ni Pangulong Digong.
Oh. Ah, nagpalagay ka, sabi mo, happy birthday, Tatay Digong.
Oh, lagay mo nga kako, happy birthday, Tatay Digong.
Ano sabi?
Sabi, eh, hindi ho pwede, partisan, ano ho kami dito eh, wala, di kami, non-partisan ho kami, wala kami kinalaman.
Bakit? Non-partisan?
Hindi kako, eh kasi personalized, kaya nga birthday eh, di ba?
Hindi eh. Kaya nga. Oo nga.
Nakalagay dito, pwede mong ilagay doon sa cake eh.
Oo.
Personalized kung ano gusto mong ilagay.
Oo, oo, oo. Hindi.
Choice ko yan, binayaran ko kako.
Hindi naman politika yun ah. Nagha-happy birthday ka lang ah.
Oh, nag-happy birthday ako sa...
At saka hindi naman niya alam kung sino yung Tatay Digong na binabanggit mo.
Oh, yun na nga. Eh, sabi niya, sir, talagang pasensya na po kayo.
Aba,
Eh, ayaw ko.
ganun ba?
Ayun. Eh, yun pala, hindi lang pala ako ang nakaganong experience.
Naku po. Ah, marami pa?
Meron pala ngayon, nag-viral pa ata sa social media na ganun din daw po ang naging karnasan.
Oo. Naku po.
Pero ako naman, hindi ko na pinost.
Ay, hindi na.
Ito naman isa naman na pinost niya eh.
Pinost niya. Naku po.
Ay tuloy, nagkaroon ng uh, epekto. Mukhang ang iba ay uh, nagdeklara pa ng parang hindi na bibili ng cake doon sa bake shop na yon.
Ba, eh, sabi nga nila, may nilabas na statement.
Oh.
Opo.
Ay tuloy, nagkaroon ng uh, epekto. Mukhang ang iba ay uh, nagdeklara pa ng parang hindi na bibili ng cake doon sa bake shop na yon.
Ba, eh, sabi nga nila, may nilabas na statement.
Oh.
Ano na basta ba?
Pero wala oo, pero wala naman daw paumanhin o hindi humihingi ng apology.
Hindi ko pa nakita eh. Oh, anong... Oho.
Kaya sabi nila, eh, ah, de, kung bibili rin lang kami ng cake, sa ibang tindahan na.
So tuloy din ang kanilang ano? Oho. Sa iba na. Oho.
Kaya,
Red velvet na sila ngayon. <laughs>
<laughs> eh, pero bukod dyan sa cake, Jen, may cake man o wala, ang daming nagpuntahan sa mga birthday party.
Oh.